Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ang katanungan ng isa sa mga followers and subscribers natin. Ano? So ang sabi niya, nakakasama po ba ang sobrang pagbibigay ng antibiotic sa manok? So napakagandang pag-usapan yan, ano, kasi talagang napapanahon yan dahil nagpapalit na naman ang klima galing sa tag-init papunta na sa tag-ulan. So uso ang mga sipon-sipon, at dahil uso ang mga sipon-sipon at iba pang sakit, kailangan at may gamit na naman ang antibiotic sa panahon natin ngayon. So ang tanong, nakakasama ba ang sobrang paggamit ng antibiotic? So para sa akin, ano, nakakasama talaga siya, sobrang fatal pag dumepende ka sa antibiotic para sa manok mo. Ngayon, bakit? Bakit? Ano? Kasi mayroon tayong mga naririnig, mayroon tayong mga napapanood na sinasabi nila, magbigay tayo ng prevention sa mga alaga nating mga manok, magbigay ng antibiotic, magbigay ng ganito, magbigay ng ganyan, para maiwasan natin na magkasakit ang mga manok natin. So ako naman, eto ano, wala namang problema sa pagbibigay ng prevention. As long as alam mo kung ano ang piniprevent mo at alam mo yung signs na hinahanap mo para magbigay ka ng prevention. Kasi kung sobrang healthy ng mga manok mo, wala namang signs na magkakasakit sila, wala namang signs na basa-basa ang ilong nila, walang signs na malungkot sila, walang signs na nag-iipot sila ng basa, wala namang dahilan para magbigay ng antibiotics bilang protection, ano. Kasi healthy naman sila. So ang gagawin lang ng antibiotic, sisirain lang yan ang digestive system ng manok natin. So lahat ng mga good bacteria, lahat ng mga probiotics na binigay natin, lahat ng mga gut bacteria, good gut bacteria and bad bacteria, papatayin ng antibiotic na yan. So in effect, hihina ang katawan ng manok. So pag humina ang katawan ng manok, mas mahina ang katawan niya dahil wala siyang gaanong proteksyon sa katawan niya, biglang bagsakan ng ulan, biglang bagsakan ng masungit na panahon, bigla silang ma-stress, diyan mag-uumpisa ang sakit nila. So imbis na wala pa silang sakit, nagbigay tayo ng prevention, mas lalo silang nagkasakit. Ano? So nagbibigay tayo ng prevention kung kailan meron tayong symptoms na nakikita para wag nang tumuloy ang sakit na posibleng tumama. So ano ang mga symptoms na yon? Unang-una, pag nakita mong malungkot, bagsak ang pakpak, malungkot, maputla ang manok mo, so obserbahan mo na, imbestigahan mo na, ano. So dito sa Sisiw Academy Farm, tinitingnan natin bakit sila malungkot. Yung ipot ba nila maputi, ang ipot ba nila medyo basa, ang ipot ba nila medyo may dugo. So pag ganun, coccidiosis yon, signs na tumatama ang coccidiosis, kailangan magbigay na tayo ng prevention ASAP.
Ngayon, kung wala namang ganun, ang ilong ba nila medyo basa kahit hindi ka pa nagpapainom ng tubig, pag medyo basa, may nag-uumpisang sipon, magbigay na tayo ng antibiotics. Kasi, kumbaga may nararamdaman sa katawan nila na yun, hindi pa lang nilalabas, hindi pa lang evident. So, kailangan tanggalin na natin yun bago pa mailabas, bago pa lumala sa loob ng katawan nila. So, yun ang best way para magbigay ng antibiotics or prevention para sa akin. Pero kung walang nararamdaman, hindi ako magbibigay. Ano? Hindi ako magbibigay. Ngayon, disclaimer. Pag halimbawa, umulan ng 3 araw na sunod-sunod, ang mga manok natin talaga nakita mo, basang-basa. So, sa gabi, pag hinipo mo yan na medyo basa, nilalagnat yan. Nilalagnat yan. So, pag ganyan, magbigay na tayo ng gamot na may paracetamol. Kasi ang paracetamol, panlaban sa lagnat yan. Lagnat lang naman ang kailangan nating gamutin. Hindi naman kailangang sipon. Ano? Kasi ang lagnat, pag pinabayaan mo, mapupunta yan sa sipon at pag nagkasipon, mas lalala yan. So magbigay tayo ng may mga paracetamol na gamot. Ganun lang naman, ano? Ganun lang naman. So wag tayong magbigay or mag-abuso ng pagbibigay ng antibiotics. Ano? Kasi isa pa, bukod doon sa sisirain niya ang mga good and bad bacteria sa katawan ng mga manok natin, ang gagawin ng antibiotics is masasanay ang katawan ng manok natin. Magkakaroon ng immunity ang manok natin na pag binigay mo ang level ng antibiotic na ganito, na-recognize ng katawan niya, alam na ng katawan niya, masasanay na siya pag lagi natin binibigay. Ngayon, pag dumating yung point na magkasakit siya, ganun pa rin ang klase ng ibibigay nating antibiotic, hindi na siya tatablan. Kasi ang katawan niya, sanay na ang virus, ang bacteria, nagkaroon na ng resistance or sanay na kaibigan na nila ang antibiotic. Parang pinipitik na lang sila ng antibiotic na hindi sila maalis-alis kasi parang, ay, sanay na kami dyan, ba't naman kami matatakot sa antibiotic mo na yan? So, ang effect, ang manok natin, tatagal ang sakit. Hindi natin kaagad-agad sila magagamot. Kaya kailangan iwasan natin na magdepende tayo sa antibiotic, ano, para maiwasan natin ang pag-build up ng resistance. Or kung nangyari man, nagkamali tayo, na talagang nakababad lagi sila sa antibiotics, the next time around na magkasakit, bigyan mo sila ng higher dose ng antibiotic, ano. So, hindi ako expert tungkol dyan, pwede kayo magkonsulta sa mga veterinarian kasi may mga higher dose ng antibiotic na binibigay para maapula or magamot niya ang sakit ng manok mo na naluto na sa mababa na klase ng antibiotic. Kaya hindi na nagagamot ang mas mataas na level ng sakit. So, ganun ang pagbibigay natin ng antibiotic, ano. Kaya kung sa nakasasama, talaga nakasasama. Pangatlong masamang epekto is tinatamaan ang liver niya. Tinatamaan ang liver, ano. So, lahat ng residue ng antibiotic, napupunta yan sa atay. So, pag sobra na ang toxicity niyan, talagang bibigay din ang atay ng manok natin.
Kaya ano, it's really important ano, na pagkatapos natin magbigay ng antibiotics, say for instance, naggamot tayo, 3 araw tayo naggamot, 5 araw, after that, bugbugin nyo naman ng probiotics, either Yakult or kung ano man ang nabibili na maayos na probiotics, ibigay nyo naman sa kanila para mas maagang ma-restore ang good bacteria sa katawan ng manok natin, maagang makapag-build ng resistance ang gut or ang bituka. So lahat ng mga good bacteria doon, ma-restore, mabuhay ang flora and fauna ng katawan ng manok natin sa loob. That way, mas mabilis siya magre-recover, mas mabilis makapag-adapt, mas mabilis makagawa ng panibagong healthy protection laban sa mga sakit at mga bakterya at mga viruses. So, ganun lang naman kadali i-manage ang pagbibigay ng antibiotic at kung paano ito kukontrahin, kung paano kukontrahin ang masamang epekto nito. Kasi talagang masama talagang epekto ng antibiotic, kaya nga ang iba nating mga kaibigan sa industriya, iniiwasan nila as much as possible na magbigay ng antibiotics kung maaari lang. Kaya lang sa panahon ngayon na talagang nag-evolve na ng husto ang mga viruses, ang mga bacteria, masyado ng malalakas, iba-iba ng variants, iba-iba ng flavors kumbaga. So talagang kailangan talaga na mayroon kang stock na antibiotic para pag tinamaan ka, kumbaga prevention is better than cure. Kasi napakalaking gastusin ang pagbili ng antibiotics pag nagkasakit ang manok mo. So magkano ang isang caplet ngayon? Sabi natin 15 pesos kung may 100 kang manok. So isang bigayan 1.5. Eh kung 5 araw ka magbibigay, so 1.5 times 5, that is 7,500. So talagang magastos masyado ano, na naiwasan mo sana kung medyo alam mo kung paano i-manage ng maayos. Kaya talagang ingat po tayo sa paggamit ng antibiotic ano. Kailangan laging moderation, at the same time alam natin ang purpose kung paano gamitin ang antibiotic, kung bakit natin ito ginagamit. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.